Ito na, dumating na yung parcel pero tingnan natin. Puro pares to eh.
Sarap. Kain pala yan.
Ay, maganda siya. Sa Shopee. Maganda. Maganda siya, oh. Maganda yung lagayan niya, oo. Makapal yung lagayan niya.
Sarap talaga. Ako kain. Pero, gusto yan.
Ayan oh, sakto lang kay Jero.
Tingnan mo. Ah, parang jersey.
Oo. Pares yan. Ito yung shirt niya.
Magkano bili mo? Ay, susuotin ni Jero mamaya.
Ito pa yung isa. Dalawa yan eh.
Susuotin ni Jero mamaya, no?
Ito, dalawa. Yung isa.
Ay, Chicago jersey na.
Ito. Okay.
Malaki yata yun eh.
Ano siya, makapal yung ano niya, oh. Ayan.
Ay, kasya sa akin.
Oh, diba?
Sa akin,
Ang ganda. Ito para sa
Ay, kasya sa iyo to. Ma, kasya sa akin yan, ma. Di kasya kay Jero yan.
Yung pares niya, maganda rin.
Ganda, ma. Kinuha yan sa
Yung isa, red tsaka violet yan.
Ma, pasuot mo kay Jero yung ito, yung Chicago Bulls.